Ang ang Maritalia sa Ozamis Today. Upat uh, er sa 41 samaran sa pagpamomba sa MSU Marawi Gym. Gitutukan ni Bernard Texon ang maong makapasubo ng balita. Ania ang report. Upat ka inosinting sibilyan ang kumpirmadong namatay. Samtang 46 usab ang samarun sa pagbusikad sa kusog nga bumba. Disyembre 3 dito sa sulod sa Muhammad Ali B. Dimapuro Gymnasium, M. Showman Campus, Marawi City. Samtang gipahigayon ang usa ka Santos nga misa. Lakip sa mga biktima o walay swerteng nakabsan sa iyang hinulamang kinabuhi ang atong kababayan nga si Mrs. Risa Ramos Daniel, empleyado sa M isu Men kampos o residente sa barangay Kapalaran, Tangub City. Samtang upat usab ka MSU misamis ng students ang nasamdan sa pagbusikad sa nasangpit nga bumba. Lakip na ini sila si Sharon May Asoy, taga Tangub City o ang pag-umangkon mismo ni Tudila Mayor Samuel Paruhinog nga si Gracel Paruhinog ang lakip sa mga nasamdan. Ang duha ka mga samaron nga sila si Sharon Mi Asoy o Gracel Paruhinog ang naoperahan ni Amay Pakpak Medical Medical Center Chief of Hospital, Dr. Pinky Rakin. Sa pagkakaroon, padayon nga ginamonitor sa mga doktors ang kahimtang sa duha ka mga estudyante. Samtang ang duha ka mga slightly injured MSU students na sila si Eldritch Daniel, taga Tanggob City, o Ronald Tabibina, nga taga lungsod sa Lupisayna, Misamis Occidental, ang nakapauli na sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya sa atong probinsya sa Misamis Occidental. Ang duha lakip sa 131 21 MSU students na personal gagikuha sa repatriation team na daling ipadala ni Mizamis Occidental Governor Henry Sevilla Wameral Senior para silang tanan makalikay og mas ang ilang kinabuhi. Kung simbako, aduna pa'y mahitabo na mga kagubot sa pagkatapos sa pagpamomba samtang nadala sa repatriation team o nakapaulin na usap sa iyang pamilya sa Tangub City ang patayang lawas ni Mrs. Risa Ramos Daniel. Sumala sa report ni 1st Infantry Division Philippine Army Division Commander Major General Gabriel Biray III, tulo ka mga babae o usak lalaki ang dead on the spot, samtang 46 o usap ka mga samaron ang dali nga gidala para matambalan sa mga doktor sa Amay Pakpak Medical Center pagkatapos sa pagbuto sa bumba matud Matod pa, ala city imidya sa buntag, samtang nagmisa ang pare nga gitambungan sa mga estudyante o mga magtutudlo sa MSU. Kalit lamang nga miolbo ang bomba na nagresulta sa pagkamatay sa upat kay inosinting mga biktima o pagkasamad sa size ka mga individuals. Tungod ni ini, gimando ni 1st Infantry Tabak Division Commander, Major General Gabriel Biray III ang heightened alert human sa pag-ataki sa mga wala pa mailhi nga mga responsable. Samtang gikundinar ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang linoog nga pag-ataki sa mga giisip ni ini nga kaaway sa katilingban. Nanawagan ang Pangulo sa Tanan nga magpabiling kalmado o iampo ang mga biktima samtang hugtanong gikondinar sa pamunuan sa MSU ang pag-ataki ilabi na nga usa ka kalihukan sa simbahan ang gibombahan tungod sa nahitabo gisuspenso sa MSU management ang tanang klase sa mga estudyante samtang gihugtan usab sa pagkakaron ang seguridad sulod sa MSU school campus samtang subay niining pagpamumba gipahayag ni Bangsamoro Police Regional Office Chief Police Brigadier General Alan Noblesa sa sa Osaka Radio Interview nga gisuhid na karon sa mga investigador kung ang pagpamumba konektado ba sa pagkamatay sa unsi ka mga membro sa Dalwa Islamia kung di ay militant group. Gipahayag usab ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. sa gipahigayon nga press briefing dito sa Camp Aginaldo na ang bombing incident posibleng maoy balo sa mga terorista sa pagkamatay sa ilang mga high-ranking terrorist leaders sa nahitabong enkwentro sa Maguindanao del Sur, Lanao del Sur o Basilan. Alang sa Osamis Today, ako si Bernard Texon. Salamat e Bernardo ug among mga pasubo sa mga pamilya sa mga biktimang ay namatay sa Marawi bombing.